Suportado ni Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang pagbablock sa mga access sa mga porn sites sa Pilipinas. Narito ang hataw na balita ni Victor Cosare.
Pabor ang pamahalaan na tuluyan nang i-ban ang access sa mga porn sites sa Pilipinas. Ito ay matapos mapag-alaman na nangunguna ang mga Pilipino sa mga nag-a-access sa dalawang porn sites sa bansa, dahilan upang i-block ang mga ito. Ayon sa ulat, hinarang ang naturang mga website dahil sa paglabag sa Republic Act 9775 o ang Anti-Child Pornography Law. Ayon kay Communications Secretary Martin Andanar, sang-ayon si Pangulong Rodrigo Duterte na ipagbawal na ang access sa lahat ng katulad na mga website.
Eh, maraming mga pedophile, maraming yung mga people who subscribe to child pornography, and it is a crime. Eh dapat to hindi pinapalusot itong mga ganitong klaseng mga videos, mga websites sa internet, at kung meron ng paraan na lahat ay burahin na lamang sa ating mga internet, dahil ayaw naman natin yung mga kabataan natin na maging lulong dito sa mga ganitong klaseng malalaswang pelikula na pinapalabas sa internet natin.
Pero ayon sa kalihim, hindi lang dapat mga porn sites ang dapat isailalim sa ban.
Ay ayaw po ng Pangulo ng mga malaswang video sa internet. So yun po ang mahalaga. Ang mahalaga, eh, bukod dyan, ayaw din ng Pangulo yung mga illegal gambling online. So lahat ng mga illegal online na makakasama sa ating mga kabataan at sa atin lahat, mga matanda.
Bukod sa illegal online gambling, para sa kalihim, panahon na rin na suriin ang mga nagnenegosyo gamit ang internet dahil sa hindi pagbabayad ng buwis. Victor Cosare, UNTV News and Rescue, Davao City.